Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Taling. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Taling.
Kini akong problema bahin ni sa akong bana nga ambot unsa ikasulti ninyo. Kay matod pa sa uban no, nasubrahan kuno sa akong pagpangga kay nanambok magmaayo. Ug kun nganong na problema ko ani niyag maayo, ingon magud ini ang mga panghitabo. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who feels the emptiness Nana sa huh?
in me. You're changing everything you see.
Though I know I've got you with me.
Mayuhan yung
Baby Marina Salgado! Happy ka ba? Happy. Ikaw ba? Kung unsa akong kanta, ayo pag-apil-apil.
Wa man isa kay ro ko nimo kay murag tunada ni kay Montono.
Kapuya sa kita niya.
Unsa?
Tunada bitog mga ka di aron.
Tunada lagi kayo. Naabot ko dai, naabot ko.
Mao bitaw pinangga kay tika naabot na gyud ka dong.
Ah, sugata ko dai kay pinangga mo ka taon ko nimo. Ah, dada to ako mga kinumpra ko, pinangga.
Ay hala, wa man ka magsulti. Uy nga nangumpra di ay ka.
Akaw ko ato dito. Ah, bida sa nimo ko ah kay kutas ang kay ko dito.
Ah, sige sige, nana dong, nana dong.
Kutas no.
Ano day naglakaw ra day ka?
Yes, dai. Asa kay ko jeep pero Pag nauro ko jeep, lakaw ko.
Pagtarong naglakaw nagsakay.
<laughs> Padito na ko jeep dito bay. Pero lakaw ko gikan sa eskina lagi pa dong din.
Ay, kaduol. Mao gani kaduol ra ana nya gikutasan na ka. Sa una di man kakutasan in taon ay ano karon na unsa naman ka?
Unsa sakit <laughs> akong batang.
Hala no.
Kundi mo da, ah, buhanga kay ko sakit akong batang basta lakaw kong pila.
Mao na, kinsa man na. <laughs> Mao na, malabi magpatambok, mao na na, sultan na na.
Ngano ako may mo pasagilan be. Ha? Ikaw mo ay angay bida sa dimo. Ikitiglaw na ako, ako yung pasagilan. Murag baboy rin, law gani mo.
So, pwede, oy. Tiglaw sa imong mata. Nayabag ako'y tiglaw.
Oh.
Gidawat na lang gyud ay nimo nga mura na kag baboy, ha? Unsa man?
Buaya, buaya ko dai bida. Di na matago dai tanawa. 14.
Buaya ka naakas dip dip. Naakas DPWH.
Naakas
<laughs> Ala, naglangoy-langoy ka.
Oh, itaw mo pangandoy nga bahaon na mo sige.
Ay.
Eh, why flood control ini baha maglangoy-langoy ang mga buaya. <laughs> Mao na day. Pero okay na kayo day.
Uy, kay baw ka balong no, mausab na ginangan nimo. Di na ka balong. Tawag ko na kuan ka nang di na ka balong.
Lulong, lulong na.
Ayaw, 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 dili, dili.
Unsa man be? Baboy,
Butakal na ka, butakal.
Kabal.
Nawa bastos kay kang dako.
Butakal unsa man gamit na butakal be?
Ay, pahuway na dito ka kay gikapoy ka man kaha. Ako na'y bahalang mo-arrange na imong mga kinumpra. Pahuway na dito, sige na.
Asa ko pahuway day?
Ang mag-asa. Atos tangkal.
Ah, sa baboy dili tangkal bandok na.
Ah, atos ads baboy, lakaw ato dito.
Ako na matikdan sa kumbana nga dali ra siyang kutasan, tingali sa iyang katambok. Mao nga paghuman mo pangaon ako siyang giagda, magjogging mi para maibanan iyang tambok ba. Unya to?
Ah, oh, unsay nga day?
Magjogging ta para maiban-ibanan ng imong katambok. Sugod karon dong magdiet na ka ha.
Ah, day. <laughs> Day. Unsa na pag-diet day?
Magjogging gani pasingot ta unya kinahanglan nga kanang imong kanon imo na lang iban-ibanan. Imbis tagtulo ka platong kanon, himuon na sang duha. Ha, nya ni kasunod semana, usa na lang. Anam-anam lang dili sa diretsyo.
Bida di na si Balong ako. Liso na ko na liso.
<laughs> So, ikaw gid no. Ay ikaw no ba bahala ka naara gid na nimo.
May mga- may mga
Kumpiyansa gid nang imong katambok na. Basig mao ra nay katutyuan nimo.
Ah,
Bitaw, bitaw, pre. Sakto man, pre. Kinahanglan yun kang mag-diet kay murag dako na yun kay ka, pre.
Bitaw pre. Ang ako mga daang sinina, bila di na sulob nako, mga kartuis nako. Kutob lang taos murag inig takob na ko sa akong karsunis pre. Di magabot.
Ah, sige lang, pre. Sige lang, pre. Exercise, pre. Katapat na, pre.
Ang palit ko bagong karsunis pre. Ah, unsa kay mayong exercise pre no?
Na, may nag-exercise, pre. Pero kung gusto kag pasingot nga dili ka kapuyon, napod.
Na, na. Na di exercise kini ka.
No, no. Paningto kag maayo ana, pre. Pero dili kapoy.
Saan?
Ang importante gud ana, pre, nga panington kag maayo. Ug sa baboy, pakupsan ka ba?
Ah. Ayos ko tanan pre, bisan sa ng baboy.
Hmm? So, unsa man, pre?
Jay, may kag baboy nga pakupsan, mao ra pa di paborito nako. Kanang kinupusan, ganahan kay ko na.
Uy, mao di nanambog kag maayo, pre. Ay, sige di kakaon og baboy.
Bitaw, bitaw, pre.
Kinupusan pa gyud.
Ay sos, unsa may mayong exercise nga panington tag maayo be? Unsa man?
Usa ra, pre. Dako kay kag singot ani, pre.
Unsa lagi?
Mahjong. Mahjong.
Mahjong panington tag ano pre, binuang dia pre. Panington ta da.
Ay, lagi na ko bagakon. Mao ni grabe kayo mapasingot. Labi nag mapildi ka. Unya, mahigtan kas imong kontra.
Ah.
Basta nakuha nimo singot na, pre.
Sa istorya.
Way lagi, pre. Way, pre. Way. Mapildi ka usa gatos, panington ka na, pre.
Ah, ridot.
Recorded by Splander Gaming.
Unsa?
Mga isulti ni Pre Dodot dahil mahjong ko may pinaka the best nga pasingot. Nya, panington ba itong baga nagmaayo <laughs> kasi ko. Nya, mapildi pa kag sa gatos. Ah, dagko na ko kay kag singot kasuway ka.
Mahay blood man ta mapildi ta. <laughs> Labi na gnahin magsurang-surang. Motuod ay ka ana. Tawa-tawa man ka.
Ato ko kay mao ko na the best nga pasingot ko no. Awa, porti na niyang ningawa, ningawa niwanga taon.
Niwang lagi, siga kay mata.
Wa ka magtanaw ng Dudot. Niwang kaayo sigag mata. Unsaon mo may tuog? Mabuntagan mas madyungan. Mangayag tuo ana. Ang imong buhaton no matuog kag sayo, unya mo mata kag sayo para magjogging ka. Nakasabot ka mo nay buhata.
Ah, oh, okay, day. Matuog ko sa'yo.
Ikaw ra day matuog.
Ah, do nga ta?
Ayaw ka bala ka balong, di ta katandugon para makatuog kag maayo. Di ta katandugon. Pero koy daw ha. Ikaw ba kusog manguhit nato?
Ah, huh? <laughs> Promise, promise.
Nagsabot mig maayo si Balong nga mga tuog mig sayo aron makamata mig sayo kay uban na nako sang magjogging. Unya wag gyud ko hitay. Mao to nga pagpangatog na namo. Sa paa. Giahak pa tawhan na uy. So pagkatug ko ani nga kusog kay muhagok. Tabunan kun lang kaning duha ka buok. Ay. Ah, giahak man ni kusog man og hagok kanahan. Kuya ani uy. Nabaguhan ko ini. Karon pa man ni nahitabo uy nga kusog kay ang hagok. Lain na ba kay kinagukan murag matukan. Huh? Paita aning tawhana uy, makatuga ko aning kalakihag ingon ini.
Oh, ala, tutugaw ang manok. Saan na rasa? Ay, ito, tugaw ang manok, ang bigaon. Day, day. Siyog ni mo na mata. Sa kabiliban ako. Gani na ka nagbata?
Ganina ra, wa pa ka matuog nagmata nako. Huh? Oh, tawag ko katuog balog.
Ah, oh, di ka katong day. Nag-scatter ka?
Ray, scatter sa imong mata. Wa ko katuog kay kusog kita mo hagok.
Huh? Habar itong nagduog. Karoon ba kabantay nga buhagok di ko?
Doon ako pagkamatikod nimo nga mohagok ka. Nga una man ko matuog nimo.
Wala ko sa kanya magjogging ani. Kondisyon kay ko.
Pajagingon ko nimo nga wa man ko'y tuog.
Ah,
Ikaw lay jogging dito ka kay matuog ako. Kidort ba yan nimo eh? Wa gyud ko ka-jogging adto kay unsaon wa man ko'y tuog. Mao to nga pagkasunod gabi eh, dito mi sabay sa amigo sa kumbana kay giimbitar lagi mi. Unya, mo nilang bay long.
Oo, oh, day.
Mas kang layo ah nilang bay uy.
Mau lagi, layo bitaw.
Na, makauli ka ta ani nga. Wa ra ba kay taxi mo agi dinhi?
Ay, sus, lakaw to nga to. Padong sa ubo.
Ha?
<laughs>
Singan?
Lakaw dito padong sa ubo.
Aw.
Lakaw.
<laughs> Pagtarong diya. Oy, Ginoo ko intaw nimo. Oy.
Maglakaw ta dito, padong sa ubos.
Ah, sige, ingon ka.
Sabot, eh.
Maglakaw to padung sa ubo.
Kutas mo kay katangasan ang ilang bay.
Tarong nga gwasalog.
Eh, wala ko na is.
<laughs> Mao na diha. Mao na diha. Tara maglakaw ta padung sa ubo. Ah, sa ubos.
Eh! Oy, go.
Uy.
Pre, Oy, Pretty.
Mo na imong kumpare?
Oh. Ano si Pretty?
Pritik?
Ah.
Ah.
Tik boy ba, tik boy.
Ah, mao na.
Akrobat ba, akrobat.
You sa ko, pre. Thank you.
Ah, ikaw dai si Tikyo.
Tik boy, tik boy. Tabuada.
Unsa mo tinuod niya ngaan? Oy, Tikyo, Tikboy.
Tik tik boy.
Yo, pre.
Ora na.
Gikan ka sa ubo. <laughs> Gikan ka sa ubo, nitugas ka sa baba. <laughs> Dali, oy.
Pre, abi na ko di ka makanhira.
Ah, probida sana niya. Ay, orang hapit-hapit, pre. Ang tinuod ay ako asawa, pre, taling.
Ah, hi pre. Maayong gabi.
Oy, may gabi sa dia. Ay, ay, sur mo dili.
Asa ba sud?
Dali, dali.
Sa ubo.
Dali, pre. Birthday party ni, pre. Birthday party ni.
Birthday party. Happy birthday, happy birthday. Kuha ang bay, pre. Abi na gamay yung bay. Dako ni pero sungol sa ubo.
Ako ni gipanakan, pre.
Ade,
Para kung doon ay mga occasion, aw, at least doon ay lugar nga partihan ba.
Ah, di ba karon ko kaso, di ba? Ingon to sa una, pre, eh, dili may nani to sa una gamay mo to no.
Ako gani gipadakan.
Ah, ade.
Hala dong, ano maron la kaulan mo. Ugog yun.
Kini mo na ni slide sa ubo.
<laughs> Slide ta umpuan ni. Giahak na ni kauwan nun.
Ah, sige lang, sige lang. Naabit sa pre Tikyo.
Ah, wala problema, pre. Ah, sige, sige. Pangaw na mo, pangaw na mo, pre. Kaya nagandam na yung kugdinog kanang gikan sa Italy.
Kuyawa gud.
Oh, di ba? Italy ha. Ang iskata gud ni mo. Italy.
Gikan Italy. Sa Italy.
Rida no.
Mana, pre?
Di lagi ka, pre, Italy.
Italy.
Yawan mo Italy mo gyud ha.
<laughs> Oo. Dani sa akong suon sa akong asawa, pre. Akong gipangayo niya, wa man gyud nako giinom kay kibaw kung anhi ka. Kung akong giandam pra gyud natong duha.
Oh, ha. Mura rin tayo special ani ron.
Ah, special dahil. <laughs> Special mo lang. Ang tagsara ko na yung magkita.
Ay,
Patay na ni uwan na gyud, uwan na.
Ay, kuha na. Ah, sige, sige, mundang na. Mundang na. Ug mapulan. Mundang na.
Ay, Ah, slide ta sa ubuan eh.
Do makauli pa kataan ni dong.
Kauli na na, pre.
Aga ka ko.
Kung di mo makauli karon, pwede na mo ugma muli.
Ha, ugma?
Oh, ano mo to ba? Dako mi akong bay. Dako mo na sala. Ngayam sa pare na sala.
Ah, bitaw, bitaw. Idlog mo ay. Kauli ra gyud po
Ay, dong uy, murag lain maning uwana. Uy, murag sagol maning nam ni sagol hangin.
Ay, doon ang low pressure mo nga eh, ingon anak. Pero ay mo kabala ka. Ha? Mintras nga ni Amos Bayay. Ha?
Oh, sige.
Ako rebala ninyo, ha? Okay?
John, injo ni mo yay.
Pre.
Hala, uy, wa man taon ni Nunong. Uy, ngano naman ni?
Ay, ako di mo undang. Kita undang.
Day, kita'y undang sa imong kigol. Ikay undang diha.
Alo baka kakigol.
Dong, manguli na lang ta. Uy, tanan na.
Dato pa kauli din kusog kay uwan. Gani kauling ng uban oh. Silingan na nila. Ay, kita pa inong lilay. Sus, Oh, pretiki.
Pre, pre, pre. Oh, pre, di basta na.
Oh, <clears throat> sige, sige. Di mo ka pretiki.
Eh, nakatugpo sa mga bisita, pre. Doon ay mga skinan. Ang uban, aw, aray lang sila mga tog.
Ah, kita. Ya, kami, pre.
Ani sa tog.
Ala, no. Uy, kulba.
Recorded by Splander Gaming.
Wa gyud mo tuang ang uwan, sige lang gyud gihapon. Unya ang problema namo kay way taxi nga muso dito napita. Pwede may makasakay sa eskina pa. Unya to. Ay,
Are lang ta mga tuog ninyo ha.
Ah,
Total, kita naman lang. Nakauli naman itong mga ubang katong kauban itong migo ba?
Unsa man?
Nga dunay sa kanan.
Alagi.
Ay mo kabala ka. May problema dire.
Wala ng mga laki, pre. Babae lang bilin.
Uy, niya kita na doon dire, pre.
Eh, ikaw, mibro ka sa scam.
Kasi iska.
Scam ang. <laughs> Eh,
Are na ta mga tuog nga tanan. Akin niya, magkuha kong balik. Ya, sige-sige ta ninyo.
ay, ay.
<laughs> Are na ta sala. Are ta sala mga tuog, okay?
Ginoo ko, uy. Ari ta tanan.
Day, ako sa iyo, pirmi, day.
Uy, ari ta sala tanan mga to.
Oh, ano day? Ano day? Ha? Ha?
Wa mi nahimo kun dili ang pagkatuog na lang dito sa bahay sa kumpare ni Balong nga akong bana. Unya to. Ay, paita ra ba aning matukos bahay nga di amo. Maglisod jud kog tuog. Pero wa pa man gyud nimo tuang sang uwan. Uy, kauli ko na gyud unta ikos tanan. Ha? Ay, kuya wala uy. Ginoo ko. Balong. Uy, katug na man gud ka diha. No, misugog naghagok. <laughs> Patay ka uwaw ba ya ani? Makatuog ba gani ubang mga tao ron diri? Ay, kuyawan niyo mo dago. Nagbinag-o naman sa diyang hagok. Balong, shh, uy. Pagmata di, uy, ayaw pagkatug kay sabak kay kabuhagok. Paunahan ang mga tao diyan mga tao, mauwaw ta. Balong. Hit! Ah, ni kusog ginog may hagok. Ha? Ay, balong. Uy, bangon, bangon, uy.
Oy! Grabe mo daghagok.
Kinsa mo yung hagok kayo, kinsa na? Kinsa na?
Kinuo ko kauwaw pa ya ani.
Kinsa na kusog yung hagok niya? Kinsa na? Ah, kinsa mo? Oh, yung hagok kusog. Ah, uy, uy, balong. Uy, balong ni. Sa man ni. Di siya mapahinayan yung hagok, day, day, day. Ah, mare, mare. Di mapahinayan yung hagok.
Wa man ay volume, sir.
Huh? Sa kay buhaton na tani, no? Para mahilom niyang hagok.
Butangin nag-silent, sir.
Di ka katuon ang balon, katuon na kay Kusog kayo.
Ba, uy.
Niya kayo nagpito. Kurang na. Natukan ba? Lain kayo. Niya kuyuwan sila ba? Basig, naunsa mao nga di sila katuog tarong ba?
Ay, kuyawan ako. <laughs> Kuyawan ka.
Pre, unsa man, pre?
Ay, ambot alitaw hanay laina niyang hagok. Uy.
Be, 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 ato ni siyang pabilhin nun, be. Atong, kaon. Pre, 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 pre.
Scam ang.
Di kusog na nung hagok sa pahong.
Kusog. Kusog mo hagok.
Mura pag nasuko.
Pre, pre.
Ginoo ko kauwaw ani balong huy pag-uwaw ka lang yun. Hoy, usap pay lahi matumatong taglaing bahay balunga ka. Huy! Mao ni akong problema kini pagkakusog muhagok sa akong bana. Nya karon misamot kay ang among mga silingan ni reklamo naman kay maabot naman sa among silingan iyang hagok. Gisuwayan ako putos iyang naong ug tuwalya para di madunggan ang iyang hagok ba. Naunsa nga hapit man hinuon siya mamatay kay di kuno siya kaginhawa tungod kay akong giputos iyang naong. Unsaon ni nako uy, gusto kong maputol ning iyang pagkakusog muhagok. Mahimo ni nga pahinayan ang hagok? Unsa man og kamo ang pasultihon? Taling.
Okay, ang sender nato karon adlaw gulya.
Ay kinis do Inday Taling.
Taling, Taling.
Oh, si Inday Taling nga kanang iyang bana ati pres simple man kayo kanang kusog lang gyud kay mohagok. Grabe gyud.
Hagok.
Nitambok og ngayo yung bana ang mga tao na ato na nung sila kaon dito sila makatuog sa balay siyang ako pare nya perti kusuga uwan. Kusuga kunog hagok siyang bana.
Kusog pa sa uwan.
Kusog pasuan. Mas muhuno ba kuno uwan kaysa iyang hagok.
Nagdaong siya dugdog na.
Paita lagi unsaon man ni Ate Pres?
Unya, iya problema.
Ang problema ni unsaon kuno iyang bana nga mohinay ning hagok.
So man na nato.
Naam siguro Naabiya siguro Ate Pres kanang pagbutang-butang sa mga doktor bitaw nga murag clip sa ilong or
Naa na tambal. Unya.
Silencer, silencer.
Oh, silencer dili mahinay gyud
Kanang silencer na lang katingali butang na.
Kay imo sa nang tagmay nga baba ug butang do makautot man pud to. Malain kay paminaw.
Unsa nga?
Ang utot may mo kusog imo sa pungag yung baba, bagamyan mong baba niya ba.
Ah, ang utot ko kusog hagok.
Makautot man.
Bab, unsay ato ikayaw-yaw ni Babi? Naa ni sa Bible bab kanang kusog hagok bab.
Una, Gyud sila doktor.
Una lugar.
Doktor.
Kung aray ta diri sa medical explanation.
Ah, pero sa kanang Bible.
Oh, kung magkinahanglan kitang medical explanation kanang naang atong doktor kung sa doon na ba allergy.
Sa spiritual.
Kato ko amigong kusog mohagok nga kuno.
Allergy na ng hagok.
Di
Ha?
Di man na allergy tingali.
Mga tana ko niya, katong akong amigo nga kusog mohagok Ate Pres, doon ay sige hinganlan nga doon ko nung diferensya dire sa iyang kaning sa may tutulan o sa tigitawag niya oy English o to Tingilito.
Doon na kay baffle.
Amo mo kusog kuno siyang mohagok, no? Apan sa among kakaraanan sa bukid Ate Pres, kung kusog ka ni mohagok, ini kay sagpaog tinilas.
Oo.
Oh.
Kagot man to.
Dili uy kagot to.
Kagot ka to dito hagok.
Ang kagot to kana singipon ba makagot.
Isog lagi ka manang.
Abi ni mo Ate Pres, ha? Nitabo na mo Ate Pres.
Nga?
Si ani ni Clito, papa Ni Clito, papa ni Ide, natugyas pantaw.
Kasi nga?
Karon kusog kay kagot ano?
Oh, kagot, oh.
Kusog Ang iyang apo si Lisyo, sagpaon bitaw sinilas kamata.
Nya, nanuyo.
Giitsas bitana.
Ala na.
Kami dinagan na mi niyatay kay purti panghalgis nga nung sagpa sa iyang kuan pagkato.
Wala, Ang buti do ba ka na?
Butang tinuod ba ka na pero
Kay kana lain man kuno nang magagot ang ngipon matuog. Kay kuan kuno na kana panungo, Panungo ang buti doon ba?
Bango panong panungo ko na. Ambot lang
Pero wari ta sa hagok lagi, suwaya ko no pagpangutana ang mga doktor kung unsay ilang ikatambag. Aduna ba kay kay ang
No ba kanay
Na ate preso na kanay kuan.
Kay og ari ta sa mga kakaraanan, kuan naman kana patikiliron ka matug dili pahingon.
O dili tayo. Ang hayang mo na kusog Hayang, no?
Oh, parehas na ako. Parehas na ako bitaw magdrama ta, Ate Pres, di jud kumutapad og higda sa duol ninyo kay maikog ko nga di mo katuog kay ug mohagok ko murag kuno mauyog ang kwarto.
Ay, di ko to ba may.
Nakingon sila oy.
Ay, ay, naibaw ko nga di kam tapad na mo kay mo bangon mag kadaod manginhas.
Mangita man.
Manginhas man.
Unsa to unsa unsa to?
Mangita mangita mo siya bat. Mangita siya bat nga.
Unsa to?
Kuan.
Manginhas.
Mangita si kuan oy.
Mangitag bat ka na sa bukid ba sa oy niya may bat ko.
Bat, hanginan bat.
Dili bat batuli.
<laughs> Abot ninyo di babati oy.
Bitaw ba balik ta ba?
Balik ta. Marcos 5 verse 34. Unya miingon si Jesus, "Anak ko, naluwas ka tungod sa imong pagtuo." Kung ari po ka diri sa Efeso 2 versikulo 8. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. So, ang kaning pagkahagok og imo man tingali kining giisip nga balatian kay naman uban lagi pag kumuhagok kuno doon na kuno sakit sa kasing-kasing. Boy, kuno la ako muna nga isuway kuno pagpangutana sa doktor pagkauman ihangad na lang diri sa kay tasan kay mo may puong niya. Ah, pinaagi ka niya maayo ka. Dili ato imong pag-unsa Goliath, no?
Ah.
Ako kada adlaw makasaam di ko kada adlaw.
Ah,
Magsyo na mo ni Aldwin sa Lanao.
Nakasaan ka dito?
Nakasa ka? Nanginhas sa ka?
Wala.
Wala.
Pagkadto na mo sa Lanao del Norte itong variety show ni Goliath at Press, kami mo yung padaas representatives.
Oo.
Gilantan ang magician Goliath. Karon, adlawan man lagi nagdahigda, ako nigda sa Kuspikas Katri samtang wa pa akong tapad nga si Director Arellano kay muhago ko wa pa siya. Igo lang ko naka higdaan na sa kutson, nakadungog ko sa akong hagok, nibangon ko ay. Oh.
Oh, nabi tayo sa makadungog ka.
Oh, iguro ko nakada, nihagok na ko nadungog. Pero at mo Goliath, sa pagkatagpilaw lang nako, nagdamgo ko.
Nga.
Ni di ako no ko sa murag gamay kwarto niya ang atop beldo. Niya nagatubang ko no ko sa Santo Niño nga gamay. Niya na ko no ko. Nana ko ni Senyor Santo Niño ayawa si Edwin. Kay gilantag ko mo magician.
Ah, di ay.
Oh, munta akong damgo. Ni pagkagabi pag showpiece kay naman kayo siya. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Oh, ana, oh. Ya, karon tang kadlawon, nagdamgo sad ko, ako lang i-testimony ni nga kanang na ang Nakabati mo ito mananambal sa Talisay Goliath si aning Felipe Villarreal.
Oh, di Felipe. Ngano ba?
Oo. Iya ko nagitapin ang akong likod, pero may masakit akong likod siya. Diara imong kuan ay, diara diri pa may. Dili ko dapit sa may abaga iyang gipisil ko. Ano diha mga diha mas hawak akong sakit. Connected connected man diri na. May akong damgo. Oo.
Nya nya ba?
Pero nawa.
Wala naman ko gibati pakabuntag niya nagdamgo sa ko nga. Diya sa kuno Santo Niño sa akong atubangan nga gibutang og urna kanang urna bitaw nga dili square ang atop kanang murag pinaanap na murag pinasimilingin. Ana oh mauna.
Murag urna.
Balik ta.
Balik ta.
Ah, kung ari ka punto medikal, pangutana ko no suwes doktor. Kung ari ka din sa punto kanang usa ni sa ato alang kinaraan sa tawagan na kanang butang ito punto lokal. Oh, patikeleron kuno ka maghigda.
Kiliron.
Oh. Ug aron nili mo hagok, parehas na ako, unya na nakatugog walay tapad.
Uy.
Oh?
Nya di mangmata na tanan usa ka balik kay puli ka to.
Giunsa to niya yang gi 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 giunsa to yang gitaparo yang babaro di siya mohagok.
Gitamparo. Oh.
Mao ba?
Okay, sumpa.
Natinga ako sa akong gibuhat gabi eh.
Ngano kita paro sa nimo?
Dili, ang akong tapad di man kusog mohagok.
Ah.
Langas lang kayo ba?
Oh.
Nya.
Kumkumon ko bitaw da.
Kura ko ang pasultihan.